Pagalingin mo to, ha. Ay, kakastiguhin kita pag hindi mo pagalingin to. Pumapatay ako ng mangkukulam. Sige, pagalingin mo tong taong ito. <clears throat> Latig kong kidlat ng Diyos Ama.
Aray ko, aray ko!
Ano? Parusahan ng mangkukulam na ito. Latigo.
Aray ko!
Sige, tanggalin mo. Sige, haplusin mo sa paa. Bakit hindi nyo pinapalakad to? Mula ulo hanggang paa. Sige, tanggalin mo. Ano nga, babae ka, lalaki ka? Ha? Pagalingin mo ito, ha? Sige, tanggalin mo. Tanggalin mo lahat yan, hindi ka nagsasalita. Sige, pagalingin mo ito. <clears throat> Pagalingin mo ito, ha? Sagot! Pagalingin mo. Pagalingin mo to, ha? Ha?
Aray ko!
Tanggalin mo, tanggalin mo. Sige, tanggalin mo lahat mula ulo hanggang paa. Haplusin mo. Itapon mo lahat yan. Pagalingin mo to. Gagaling ngayon to, ha? Sige, tanggalin mo lahat. Ayusin mo pagtanggal. Itapon mo. Sige, itapon mo lahat yan. Buti nahuli kita ngayon. Eh, linggo ngayon. Gagaling na to ngayon, ha? Oh, aray ko, hindi na nga kita hinawakan. Sige, tanggalin mo lahat. Pagalingin mo yan. Bakit mo pinipinsala tong babae na to? Anong dahilan? Ha? Anong dahilan? Anong dahilan? Anong dahilan? Ha? Anong dahilan? Bakit mo pinipinsala to? Anong dahilan? Ha? Anong dahilan? Ba't di ka nagsasalita? Ha? Anong dahilan? Bakit mo pinipinsala? Sige, tanggalin mo. Taga saan ka, mangkukulam ka? Taga saan ka? Ha? Tingnan mo, iba na yung ano niya. Nandiyan sa loob na ng katawan yung mangkukulam. Nahuli na yan. Taga dito ka lang ba, mangkukulam? Ha?
Di nagsasalita.
<clears throat> Taga dito ka lang? Sige, tanggalin mo, tanggalin mo lahat. Ang dami mong nilagay dyan. Sige, mula ulo hanggang paa. Sige, itapon mo lahat. Ganyan ang mangkukulam pag nahuli. Yan. Huwag ka na babalik dito, ha. Pag nahuli kita uli, papatayin na kita. Ha? Sige, tanggalin mo lahat. Sabihin mo pag wala na. Dito lang siguro ito. Dito lang itong mangkukulam na ito. Maaaring dito lang ito. Ano kang mangkukulam ka, babae, lalaki? Ha? Eh, pag di ka nagsalita, mas lalo kang masasaktan. Sige, tanggalin mo lahat. Sige, tanggalin mo. Yung mga kawala dyan.
Sige. Itapon mo. Gagaling tayo ngayon, ha? Gagaling ngayon to, ha? Ilan kayong gumagawa dito? Ilan kayong gumagawa dito? Ha? Vertic turbinum abamit bultari gutaris kisum. <clears throat> Ilan kayong gumagawa dito? Ilan kayong gumagawa dito? Ha? Ilan kayong gumagawa dito? Ha? <clears throat> Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, Panginoon ng mga Panginoon, Hari ng mga hari. Tapusin ang mangkukulam na ito sa ngalan.
Ayan.
Tapos kang mangkukulam ka. Anong pangalan nito?
Vanessa.
Ante, gising! Ante Lunisa, gising! Anong nangyari sa'yo? Anong nangyari sa'yo? Okay ka na?